Hello guys! Welcome to me! It's me, Martin! Go na na go! Gusto mo ba ng lutong Pinoy buffet na sing sarap pero di sing mahal? Lafang na dito sa Lucy's Kitchen! Bilang trabaho at lafang ang pinunta ko dito. Huy! Dito lang yan sa fourth floor ng Lucky Plaza. Every weekend lang ito for fifteen dollars only. Mae-enjoy nyo na ang iba't ibang lutong Pinoy. Ayan o, ang sasarap. Wow, palabok. Wow, tinola, okra, pati hotdog ni Kuya. Huy! Siyempre, kainan na. Ayan, ang sarap. Masarap din dito ang halo-halo na nasa buko. Siyempre, hindi siya kasama sa buffet. Huwag ka na umasa. Char. Pero mura lang naman niya, kasama na rin si Kuya. Eme! <laughs> Kung ayaw mo naman ng buffet, meron din silang iba pang mga pagkain dito. Famous sila sa Loming Batangas at Goto. Ala eh, kaya sarap naman ni Re. Kaya tara na mga mi at lumapang sa Lucy's Kitchen!